Magandang umaga mga karwas, mga kabento, mga ka-DIY. <clears throat> So ito po, explain ko po itong aking new set of timer. 3 in 1 po ito, pero may dalawang coin slot and dalawa pong hulugan. Dual po siya, dual. Pero yan pong hulugan na yan ay isa lang ang function. Diyan lang po yan. So papakita ko sa inyo kung paano gamitin at bakit. So ang purpose po niyan, so dito po sa Universal, ang kagandahan po, tumatanggap ng piso, 10, 5, 20. Yun po ang kagandahan. Dito naman po, bago at saka lumang 5 piso. So, ang purpose ko po kung bakit ko dinalawa yan, kadalasan po minsan, pag medyo nagdudumi na, common po na sira ng Universal, pumapalya sa pagtanggap ng pera. Yun po ang common. Ito naman po sa standard na ito, common naman po, tanggap lang po ng tanggap yan. Maliban na lang po kung 20 kasi hindi kasya. Pero kung 10 po, syempre kasya dyan, tatanggapin niya. Pero 5 piso lang po ang bilang nun. Unlike po dito na pag naghulog kayo ng 10 piso, 10 piso po ang bilang nun. So, ang purpose ko nga po niyan, in case po sumasablay ito at ayaw tumanggap ng pera, may option pa sila. Yun nga lang po, ang option lang nila ay bago at lumang 5. So, common naman po yan ay 5 piso ang dala nila kasi nasasanay sila sa 5 peso car wash, 5 piso ang kailangan nila. So, ang advantage nga lang po, pag halimbawa, walang tao doon sa lugar, walang magpapalit ng kanilang coins, kasi minsan pipisuhin lang ang dala, minsan 20 ang dala na coins, yung 20 po na coins tinutukoy ko ha, kailangan pa nila magpapalit. So minsan umaalis na lang po kasi wala po silang mapapalitan. Meron naman po na ayaw tanggapin dito, sa Universal lang kasi nakakabit, ayaw tanggapin, umaalis na lang po. So ang dami pong nasasayang nakita. Tapon po yung kita, sayang. Tapon yung customer, hindi po nakagamit. So sayang po. Kumbaga kita na natin yon, nasayang pa. So yan po ang function niyan. Pareho po siyang gumagana sa isang timer. So pakita ko po sa inyo. Umpisan po natin sa 20. 20. Yan po. Ihulog natin. Tingnan nyo po ha. Yan. So makikita nyo, 20 pesos po ang naging balanse niya. So lagyan natin ng piso. Although ang piso po hindi po papasok doon, malalaglag lang, hindi gagana. Subukan natin ang piso. Yan po, piso. Tingnan nyo po sa balanse. 21. Yan po. So tinatanggap ang piso. Subukan natin sa 10. Tingnan nyo po sa balanse.
Naging 31. So, 5 piso, bago o luma, diyan, 36. Pero dito po natin hulugan ng 5. 5 po. Yan ha. Hulugan po natin, 36 plus 5, naging 41. Pero kung dito po natin ihuhulog ang 10, 5 piso pa rin ang count niya. Tignan nyo po, 41, magiging 46. So, yun po ang kaibahan. So, ang kagandahan niya po, yan, dalawang slot nga po na yan, coin slot na yan, ay nagagamit ng sabay. Tapos, ganun din po sa function niya. Ito po ang ginawa ko pong design dito ay dalawang water po nito. Water number 1, yung nasa gitna ay soap. Water number 2 ay nasa dulo. So, yun po siya. So, try po natin. Gagamit tayo ng water number 1. Tingnan nyo po, mababawasan ng balance ng 5 piso. So, yun po. Nagka-oras po pati. 2 minuto na kasi. Ngayon, halimbawa po, may gagamit sa kabila. Pwede pong sabay. Yun po ang kagandahan niya, pwede sabay. Sa water number 2, may gagamit din. Yan po. Pindutin po natin. Wala pa pong oras yan, ha? Kita nyo. Yan. So, bumawas po doon sa balanse. Kung magkaiba man pong tao yun, magbayaran na lang sila kasi napadami yung balanse na inilagay. Ano po? So, pwede po siyang gamitin na sabay. Hindi na lang po tayo naglagay ng machine, ha? Kasi ito muna ang ide-demo natin, itong timer na ito. So, multi-function, 3-in-1, multi-coin slot. Yun po ang kagandahan niya. Yan po. Tapos, habang gumagamit po, may dumating, naiinip. Gusto nila, ay, magsabon na lang muna ako habang wala pa akong magamit na tubig. So, pwede na lang gamitin ng sabay. So, 45 seconds na po ang sinet ko. Yan po ang kagandahan niyan. Magagamit siya ng sabay-sabay. Pati coin slot, pwede rin sabay. Malabo ang aking camera, napapalayo. Yan. So, ituloy po natin. Lumalabo kasi ang aking camera. So, medyo malabo talaga. So, ayan po. Natapos na po yung oras ng soap. Natapos na rin yung, yan, water number 1. Tapos na rin po. So, pwede na po ulit silang gumamit. Kasi may balance pa. So, hanggat may balance po, pwedeng gamitin. Maliban na lang po kung ang natira ay piso. Subukan po na natin gamitin. Yan, ginamit po ulit natin ang water number 1. Ang kagandahan po pati dyan, tinanggal ko lahat ang post niyan. Wala pong post yan. Kasi ang ayoko po is maghihintayan sila. Kasi kagaya po niyan, maraming balance. Paano po kung halimbawa si water number 1, gusto niya i-post?
So, tapos si number 2, may nagamit din, nakapost din. Nasasayang po yung oras na paghihintay. Gagawin po nilang ano yon. Kumbaga lulubusin nila yan, ipopost nila. Pwede nga gawin nila, 1 minute lang muna sa tubig, tapos magsasabon, tapos 1 minute. So sayang po, sa halip nakita na natin yon. So pinatatanggal ko po talaga ang post niyan. The best po pag walang post. Kasi i-consume po nila yung 2 minuto. Tapos magsabon sila, tapos i-consume po nila lahat yon. Tapos magtubig ulit siya, maganda po nakukonsume lahat nang hindi naghihintay. So kung lalagyan natin yan ng post, sayang po. Masasayangan na naman tayo ng kita, masasayangan tayo ng oras. So hanggat maaari po, ang purpose ko dyan ay walang tapon. Lahat po ng kinikita ay salo. Kaya dual coin slot, 3 in 1. So mapapakinabangan sa iisang timer. So yun po. Napakaganda po ng option ng timer na yan. Yun lamang mga kakarwas, mga kabendo, at mga ka-DIY. Salamat po. So kung may mga katanungan po kayo sa aking ginawa, pwede naman po mag-inquire. Please like and subscribe and click the bell. Thank you.